Ayun mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Muli tayong susubok. Kaya lang mga kamatik, may nagsusunog doon. Mausok ang itim mga kamatik. Ah, masama sa kalusugan yung ganyan mga kamatik. Pagka ma maitim ang usok mga kamatik, pagka may nagsisiga. Mga ganyan mga kamatik, kayo na umiwas. Kaysa naman mapahamak pa kayo dahil sa amoy niyan mga kamatik, goma na sinunog. Kahit ako mga kamatik, naamoy ko. Pero ngayon mga kamatik, susubok ulit tayo na panibago na ating saringgola ngayon mga kamatik. Ayan mga kamatik, ah, panibagong kulay na naman ang ating eco bag na magaganda ang klase mga kamatik at matibay pa. Ayan mga kamatik. Dito mga kamatik, mausok pa rin. Lalong maamoy. Dumarami na rin basura dito mga kamatik na hindi napapansin ng Marikina mga kamatik, municipal. Baka ilang buwan na lang to, payatas na to. Dati yan mga kamatik, wala pa yan. Matataas na po ang mga damo na yan. Taniman pa yan. Yung tinambakan, ng tinambakan mga kamatik, ayan na, napabayaan na, puro basura ang dumating at tinambak lang dito sa tabing ilog mga kamatik. Oh. Pinagtatapon dito. Ayan, kung may nakakarinig na municipal ng Marikina, sana naman tugunan nyo to. Dahil sa puro basura na. Hindi tatagal to, payatas na labasan dito mga kamatik. Dahil sa dami ng basura dito sa tabing ilog. Dati malinis siya, walang basura. Ngayon, simula na tinambakan, puro na basura na nakatambak mga kamatik. Dito yan sa Sanas, dito yan sa Marikina. Sana mapansin. Ayun, sa ngayon mga kamatik, dito muna tayo sa lilim, masyado mainit. Susubukan natin magpalipad uli ng panibagong fighter na eco bag. Ayan mga kamatik, sa lilim lang tayo. Napakaintindi ng init mga kamatik.
Ayan mga kamatik. Dili muna tayo dahil sa naghihintay tayo ng hangin. Ayan mga kamatik, uh, lumalakas na hangin. Palilin ko muna mga kamatik. Ayan, ito ang ating Python na eco bag. Ayan, paliparin muna mga kamatik para makita nyo. Yung mga kamatik, lipad na ang ating ditela. Yan mga kamatik, napakalakas ng hangin mga kamatik, kaya kayang-kaya ng eco bag natin yan mga kamatik. Yun mga kamatik, nawala ng hangin. Iyon mga kamatik, dahil sa biglang nawala ang hangin mga kamatik. Ayun, sumabit. Sumabit sa puno mga kamatik. Kukunin natin. Pagka maba, kung malapit lang, pwede naman kunin mga kamatik. Kuha lang tayo ng panungkit. Pero pagka mataas ang pinagsabitan mga kamatik, huwag nyo nang kunin, mahirap na. Ayun mga kamatik, sumabit ang ating sarenggola. Ayan, susungkitin natin. Ayan. Iyon, nakuha din natin mga kamatik.
Ayan. Dahil sa nakuha natin mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Pawala-wala yung hangin kahit mainit. Ayan mga matik, sumabit. Dito mga matik, ah, pagka nawawala kasi ng hangin, kusa itong bababa. Kailangan malakas. Ayun mga matik, hanggang dito na lang. Dito ka matik, mga matik, sa uulitin, sa susunod naman tayo magpapalipad. Haba. Hanggang dito na lang mga matik. Salamat again. Uwi na tayo mga matik. Napakatindi ng init. Mamaya naman. O bukas na lang mga matik. Pangalawa mga matik, medyo sakit sa ilong yung amoy ng usok. Kailangan medyo adjust tayo, baka tayo tamaan. Baka na lang po yan. Dali baga mo mga matik. Kailangan mga ganyan, iiwasan nyo pagka kayo magpapalipad na mayroong usok na nagsusunog na goma. Kasi pag nalanghap nyo yan mga kamatik, kayo rin ang mahihirapan. Ayun mga kamatik. Salamat mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat again.